Ang pagpalang araw sa ating mga kamaster, tayo ngayon sa Baliwag. Oh. Papasok natin loob. Oh. Samahan nyo ako, pakita ko sa inyo mga manok dito sa loob ng Baliwag. Yan. Ang ganda ng mga manok dito mga kamaster. Oh. Yan na, isa-isayin natin mga manok dito. Ganda. Oh. Mga, may mga wing bump ito, mga custom sweater. Oh. Ganda. Oh. Ay, mga kamaster. Ito pa, napakagandang talisay. Oh. Puro mga may wing band. Oh. Ayan. Gandang talisay ito. Ayan. Bultong-bultong katawan, no? Ayan, nasa, wala ito mga kamaster, nasa isang, isang taon na rin to. Ayan. Ito po, kanawayan, no? Napakagandang kanawayan, no? Ayan. Gandang kanawayan, no? Gwapong-gwapo, nasa ten months pa lang, oh. Ayan, kanawayan. Ito, kanawayan ito. Ayan. Ito mga kamaster, ganda mga talisay, oh. Na. Ito po. Ang ganda ng mga kulay, oh. Mga, mga hira, mga kamaster, ganda, oh. Mga bata pa, nasa ten months pa lang. Yan po. Mga pakaray pa manok dito dumarating, oh. Maganda, oh. Lalaking manok na to. Mga bata pa, nasa ko pala ito. ten months, ano. Ganda manok.
Ito ka na lang.
Lalaki, oh. Mga bultong-bulto, oh.
Kaya sa tare nga na.
Ah, maraming manok dito mga kamaster sa Baliwag, yan. Yan, meron pang dalawa sa box, eh.